Bakit napapaniwala ang mga tao na siya nga yung reincarnation? Kasi itong batang ito ay ginagamit lang din. Meron siyang mga handlers for their own personal interest, kaya nangyari ito. Itong bata na ito ay ginagamit lang din.
Okey.
Hindi siya charismatic. Hindi siya charismatic.
Okey.
Meron kasing ginagawa lang siyang parang instrumento. Merong tagapaggawa ng kanyang mensahe, ipamemorize ng bata na yan at saka i-announce doon sa mga assemblies nila para maniwala ang mga tao na itong bata ito ay meron talagang kapangyarihan kasi yung mga pangyayari na hindi pa siya isinilang ng mundo, kaya na niyang isinisiwalat kasi merong ibang tao na gumagawa ng script.
Ah.
Yan, na-mention kasi ni Senator kagabi, yung dating mayor dito, yung dating mayor, dating board member, kasi siya yung charismatic, siya yung orator talaga, the best orator dito sa bayan namin.
Risa, yeah.
So, kung siya ang magsasalita, talagang yung mga tao ay maniniwala.
May influence, may influence.
Yes.
Okey.